Hello!
Galing, no?
Hindi ka raw natanggap sa audition. Why?
Hmm?
Hindi ka raw nakuha sa PBB.
Sa?
PBB, bakit? Bakit?
Unang question sa akin, pinalarawan sa akin ng pencil.
<laughs> Ano sinabi mo?
Wala nga ako dahil. Na black, na para black ako.
Anong second question?
Wala na. Tanggal na ako.
Wala na na ano ka?
BOBO.
Ikaw nung tinanong sa'yo sa PBB?
Wala man, hindi ko kasali.
Ha? Di ba nagsumali siya sa
PBB wala.
Hindi sila nakasalang.
Hindi ko nakasali.
through video call lang, inaano siya, di ba tinry siya sa Zoom?
Ah, Zoom. Mm.
Ano nga yung tanong sa kanya kang?
Hindi.
Pag open pa lang.
Natakot si Direk Day.
Ah, pag open sa Zoom.
Natakot si Direk Lawrence. Si Direk Lawrence mismo talaga. Natakot sa mukha niya.
Ah, hindi siya pumasa agad. Ah. Ah, pero tinanong siya eh, nung sa middle part na, anong kaso mo?
Anong tinanong? Parang kailangan ba? Bakit sure ka talaga dito ka?
Oh, sa middle-middle na, yun yung tinanong sa anong sinagot mo, anong kaso mo? Go.
Ang kaso ko is swimming. <laughs> Swimming yung kaso.
Ah, pero kung sasali kayong gusto mo ba sa PBB?
Oo, it's a dream come true talaga na makapasok sa isang sikat na bahay dito sa Pilipinas, ang tinatawag na bahay ni Kuya.
Hala, yawa. Hala. So itry mo nga, tanungin mo nga kahit ano ba kang, kung kaya ba niya sa PBB ko.
Mm. Okay. Ito yung mga tanong na narinig ko doon ha, kay Direk Lawrence Salva.
Go. Oh, okay, direct, oh.
Nung bata ka pa, ano ang pinakaayaw mong laruan? Ganun lang kasimple mga tanong ni Direk.
Oh, oh. Sa'yo naman di ay.
Ah, ayaw kong laruan.
Easy lang. Pinakaya mong laruan, go!
Ah, yung mga toys. Yung panglalaki yung mga laruan, yung mga ano, mga toys.
May pagtanong dahil sa'yo kayo.
Mga toys, ang klaseng toys.
Nung bata ka, ano ang pinakaayaw mong
Yung mga tarak-tarak.
Ah, ayaw mo.
laruan?
Ayaw ko talaga yun.
Kasi Barbie ang gusto mo.
Oh, hindi. Kasi ang gusto kong ano, gagawin sa nung bata pa ako talaga ay maglaro at maligo lang talaga ng dagat.
Ah, yun yung gusto mo. Ayaw mo ng mga laruan-laruan.
Ayaw ko ng laruan.
Ano pa kang na mga tanong?
Anong pangarap mo para sa mga magulang mo?
Go!
Ay, finally, tapos na yung pangarap ng magulang ko ngayon na nabigyan ko sila ng pangarap at na ibigay ko na lahat yung gusto nila at anong ibigay ko. Like, bahay, ibigay ko na. Tapos,
Ay, oh, nice kinainana kang magilakila ka sa kuan. Di ba para makuha ka.
Mahirap.
Ano pa kang?
<clears throat> Ano ang pinakatatakutan mo sa ngayon?
Hala.
ah, ano?
Ano ang kinatatakutan mo sa ngayon?
Ano pinak... Oh.
Mamatay ako. Kasi pag mamatay ako, wala nang tutulong sa pamilya.
Bakit? Nice ka. Ayaw, murag makuha siya.
Pasok ka.
Murag
Pasok ka sa next round.
Pasok!
mapasok siya kang no.
Pasok!
Mag-nice yung answer.
Wala, sayang kaayo eh.
It's all about family mo ganun.
Ala, perfect kain ko ha?
It's all about family mo ganun ito bang nice.
Ako may tanong ako.
Ano?
Kaya mo ba ang...
Ayun nga, hindi ko kaya.
Yun lang, hindi ko kaya yun. Yun ang mahirap.
Bakit? Paano pag ano, nangailangan si Sitang ng pera? Tapos kailangan...
Gumanon lang ako siguro.
<laughs>
Gumanon lang siguro ako ng ganun.
Ano pa, last na lang Kang? Yung mahirap naman.
Ito, kaya magandang tanong na narinig ko kay Direk.
Go. Oh.
Kay Direk Lawrence Santiago. Ano ang pwede mong ano ang pinakamagandang bagay na pwede mong gawin sa loob ng bahay ni Kuya?
Ano ba?
Go!
Ano?
Ano ang magandang bagay o magandang pwede mong i-distribute sa loob ng bahay ni Kuya?
Sa loob ng... Go!
Siguro ang pwede ko i-distribute sa loob ng bahay ni Kuya is yung kabaitan kung ano.
Wow!
Nagpasok siya! Nagpasok siya!
Ano pasok ko?
Nagpasok siya.
Bella, worth it to the next round.
Ano ganahan ko?
Di ba? Magpasok gyud kayong magkakakuha ni mga ang mga answer ba?
Tayo,
Magtsada. Sayang yung karakter ba ka?
pwede ko makuha sa Dino.
Tsada yung mga answer.
To be honest, ha,
Promise.
Mo kina mga tanong.
magpapansin ka na Direk Lauren.
Mo kina tanong ni Direk.
Dahil, seryoso, magpapansin ka ni Direk.
Mga pansin siya ni Lorente. Tsada yung mga answer yung pasado gyud.
Kaya murag, sayang na kay kuan ba murag,
Day!
Lera lera.
Kani, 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 kani.
Di ko bigyan, pasok pa siya sa kanila. Ikaw na sa isalang.
Magpasok siya.
Pasok man ko, ikaw sa isalang, di ikaw sa isalang. Yo,
<laughs>
sige na. Sige na ba?
Go. Ay, isa, yung laruan ko, itanong mo.
dito siya dapat sumalang.
Ang mga question ni Direk ba?
Oh, mga question, sige na.
Iya, yan nadunggan.
Oh, sige.
Nakadunggan na ako.
Isalang.
Iyan, kay pangutana kayo yung nice kay mga.
Nice,
Go! Si Inday
So
pasok ka sa
naman.
far ha, number 1 si Oyo.
PBB. Pasok ka sa PBB.
Oo.
Ikaw, isalang ka.
Hoy, ikaw naman gipangita kanina. Asa na tong si Oyo kuno kay kinahanglan na sa soko.
Number 1, tanong ni
Go.
Oh, di ba ito?
Direk Lauren.
Go.
Ito yung narinig ko ha.
Oh, dapat diretso, diretso.
Simple lang.
Oh.
Simple lang.
Okay, unang question. Ano ang kinatatakutan mong laruan nung bata ka pa?
Go.
Pa?
Pinakaayaw.
Pinakaayaw. Pinakaayaw mong laruan nung bata ka pa. Direct to the mic. Tak.
Jolene.
Bakit?
Bakit? Go.
Kasi, may mga ganun pala?
May mga
O, di ba?
Oh, dahil lang, di ba
ganun.
Nana ra kasi ako, nana ra
diretso?
Oo.
Ay, di ba sa diretso?
question. Nana ra.
Question man.
Di ba sa diretso?
Go.
Manika ako.
Bakit?
Bakit?
Mm. Kasi gusto ko talaga yung manika, pero kinatakutan ko siya kasi ayaw ng tatay ko.
Ito, dali.
Ah, alam, nice yung mga story.
Oh, pwede.
Uy, di ba?
Ang tatay.
Kada ayaw sa kanya ng tatay niya.
Oh, di ba dahil?
Nice kay mo mga.
Uy, may isa pa, may isa.
Kapay man.
Next pa, next naman, next pa, next. Next ba siya si Direk?
Sama si Direk. O, sama to Kang.
Siya si Direk, oh. Sige, go.
Okay, next question. Na narinig ko kay Direk Lauren mismo.
No,
Oo, kay Direk Lauren.
Okay. Ano yun? <laughs> Ano yun, Day?
Yung pamilya.
Kuan mo guni?
Anong kinakatakutan mo sa buhay?
Ano ko siya maabot diha?
Oh. Eto, next question. Ano ang kinatatakutan mo sa buhay as of now?
Go.
Direct to the mic. Tak.
Go.
Nung mamatay ako.
Hello? Bakit? Bakit?
Why? Because gusto ko pa din na tulungan yung family ko.
Ano, parehas sila?
Pasok sila. Pareho kaya. Or nadunggan pag anak. Or nadunggan pag anak.
Uy, meron pang last.
Feeling ni mo yung nadunggan?
Nadunggan niya kay karo ka.
Nadunggan, no?
Nadunggan niya kay.
Mag-ermar, ah.
Nadunggan niya ka, nadunggan.
Feeling na ako nadunggan niya.
Nadunggan niya kay.
Nga nang pareha.
Pareha kayo.
Pero as of now siya po.
Si Oyong yun, pasok, no?
Hindi tinapos yung question. Ikaw pasok.
Last na lang, ako mag-ano. Sa manang ilok, uy! Us ka <laughs> Okay, last. Pag mananalo kang big winner, anong gagawin mo sa premyo mo? Go!
Boy, may tao daw.
Sa mani? Cindy!
Sen!
Nagharang daw. Charva. Sheila!
Oo.
Kung mananalo ka big winner, anong gagawin mo sa premyo? Go!
Manalo ko sa ano, ulitin mo nga.
Kung ikaw ang at tatanghaling big winner, PBB big winner, anong gagawin mo sa premyo mo?
Tatanghalin.
Go!
Siguro gagawa ko ng paaralan. Tutulong ko sa paaralan para mabigyan yung mga bata na ano, tawag doon? Yung, oo, yung edukasyon.
Edukasyon.
Dili man.
Pasok.
Mag-munch man dili.
Ang common yung
<laughs>
Ang common yung tubag day. Ah, Hindi day.
Mag-irma imo ah.
Labag check sa second round.
Bagsak ka sa final question, oy. Magdi ka katuloy sa kuan.
I'm sorry, Jella. You're not moving to the next round.
Go. Hello!
Meron din ba?
Dito na.
Dahil,
Until 5, mag-go 5 round.
Oo.
ito dahil din sila.
Di man gud kuan imong kuan.
Jella, this you're going to be in the second round. In third round, bye. You can go now.
Hello! Dili ka kakuan yung
Ilang dahil bisita na?
5,000, mag 6,000. Dahil ganito day. Pauban gabi, panaglinya.
kuan man gud. Kung makadaog mo ka sa big winner, munch man gud ka with an. <laughs> Huwag ito ang tinuod. Huwag ang tinuod.
Kamu, painumin ko lahat at saka.
<laughs>
Free, unlimited.
Mars? Ay, audition man siya.
Ha?
<laughs>
Di ba? Vlog ko.
Vlogger kayong lain kay mo ang kuan.
Vlog ko final.
Vlogger ka sa second. 5 tama, sa second vlog ka.
Oh, wala pa ka naka
Nakaabot sa third, fourth, fifth.
Go, pak. Pak. Boa. Boa. Exercise me dai.
Malabo.
<laughs> Pak. Pak. Pak.
Anong isda?
Buwa sa iyong be. Buwa.
Linog, linog. Takot, takot.
Buwa. Buwa.
<laughs> Isda daw, Jila.
Buwa. Buwa. Nagbuwa-buwa.
Isda daw.
Ito ka isda to eh.
Ay, isda pamilya sa ref, kuya.
May isda pa pala.
Pero pinag... Ah? Igang na kayo, no? Or nangapila gyud ta?
Siguro sa both na.
Cindy Oson.
Ha?
Ayan, Cindy Oson, all the way from Japan. So, galing po siya ng Japan.
Yung nakaupo, Kang. Kang yung nakaupo.
Thank you. And of course, andito po si Natasha, all the way from Korea.
Go, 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 go.
Go na pa isa, Kang.
And of course, Miss Erica.
All the way from
Erica, all the way from Hawaii.
Pa isa, Kang, nag-ingkod.
Gani.
And of course, from saan?
Pa isa.
Saan lang?
Okay.
Ronnie.
Pabango daw sa man eh.
Tapos, luto kami ni Ma'am.
Igay, sa makaday. Yan. Sara caption ni Jigjag na.
Hindi kami nakuha sa audition. Hi guys. Nandito na po kami sa bahay.
Wala mo lang nag-post na audition kami.
Naon ta.